Nagpadala ng isang sulat si Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng kanyang legal counsel sa National Bureau of Investigation na hindi siya makakadalo sa investigasyon ng N B I ngayong Biyernes dahil sa ilang trabaho sa opisina na kailangan niyang asikasuhin.
Natin alam kung anong mangyayari bukas at uh, hindi ko alam kung um, tatakbo ba ako sa twenty
Ang nasabing investigasyon ay kaugnay sa umano'y pagbabanta ni V P Sara laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez sa isang virtual press conference noong Sabado.
Apparently, the the Vice President uh, ay late na niya nalaman na canceled ang kanyang appearance before the House committee hearing. So, tapos nag uh, hindi na siya nakapunta dito and asked for a resetting.
Sabi ni N B I Director Jaime Santiago, wala pang petsa na hiniling ang bise, ngunit batay sa kanilang napag-usapan, pansamantalang itatakda ang pagdalo ni Vice President Duterte sa December eleven. May iba pang hiningi ang bise, gaya na lamang ng kopya ng reklamong inihain laban sa kanya at mga itatanong ng N B I.
We will comply with her request uh, dahil sa due process, no? Out of uh, respect dahil siya ay pangalawang uh, pinakamataas na opisyal ng ating bayan.
Para naman kay Senator Ronald Bato de la Rosa, bagamat hindi nakadalo si V P Inday, ay hindi ibig sabihin na inilalagay na ng bise ang kanyang sarili na mas mataas pa kaysa sa batas.
Hindi naman niya sinabi na hindi siya magpapaimbestiga. Ah, kung hindi siya makarating doon, then the N B I can go to her office to conduct the investigation. Di ba? Wala naman siyang, as I've said, he is not uh, placing herself above the law. He's, she's open. She's open for investigation.
Bukod kay V P Sara, ipapasubpoena rin ani Santiago ng N B I ang mga miyembro ng media at mga political vlogger na nagtanong sa pangalawang pangulo. Aniya, meron silang natukoy na mga individual.
Ise-serve na ang subpoena doon sa mga nag-attend doon sa video clip na identified na namin. No, uh, isusubpoena namin sila, uh, mag-shed light, mag ano, tanungin namin kung uh, nangyari yun, they, in their presence, nagtatanong sila.
Samantala, sa isang press conference naman sa Kamara kamakailan ay sinabi ni Congressman Jay Khonghun na tahimik naman ang lahat kung wala lang daw sanang nag-aambisyon kaagad na maging presidente. Buwelta naman ni De La Rosa dito.
Atat si Inday Sara na maging presidente.
Or yung boss nilang atat maging presidente sa twenty twenty-eight, kaya dinidemolish nila si V P Sara. Uh, which is which?
Iginiit pa ng senador na hindi pwedeng ambisyonin ang pagiging pangulo at tanging ang Panginoon lamang aniya ang makapagbibigay nito.
Kahit anong planong gagawin ninyo dyan na paninira, pang-demolish, kahit anong gawin ninyo mga plano dyan, kung hindi yan ibigay ni Lord sa inyo, hindi talaga yan mapunta sa inyo.
Sabi pa ni De La Rosa, kung wala sanang ginagawa ang Kamara at Palasyo laban kay V P Sara, ay tahimik lang sana ang pangalawang pangulo na nagtatrabaho. Una nang sinabi ng bise na nais siyang tanggalin sa kanyang posisyon. Binigyang diin din ni Vice President Duterte na totoo ang mga banta laban sa kanya. Yan ay bago pa man nangyari aniya ang kaguluhan sa Kamara.
Hindi nakadalo si Vice President Sara Duterte sa N B I headquarters ngayong araw ng Biyernes, November twenty-nine. Ito'y para kunin ang kanyang panig sa rhetoric o conditional remark nito laban kina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at Speaker Martin Romualdez. Sa halip, pinaharap ng N B I ang bise sa December eleven. Hindi ordinaryong opisyal ang pinasapina ng N B I dahil ito ay ang ikalawa sa pinakamataas na opisyal ng bansa. Si V P Sara din ang most voted sa kasaysayan ng Pilipinas na nakakalap ng mahigit thirty-two million na mga boto noong twenty twenty-two national elections. Di hamak na mas mataas kumpara sa thirty-one million plus na boto ng dati nitong running mate na si Pangulong Marcos Junior Hindi rin isang idle official ang bise dahil araw-araw itong nasa trabaho kung saan karamihan ay matagal nang nakaschedule. Mas nauna pa sa subpoena ng N B I. Kaya para sa isang dating Presidential Legal Counsel, bakit pa pupunta ang bise sa N B I?
Ano naman gagawin mo doon? Tatanungin ka lang, anong masasabi mo rito? Eh, ba't ko pa sasabihin? Doon na lang ako sa piskal magpaliwanag. Ba't pa sa inyo?
Dagdag pa ni Attorney Sal Panelo, hindi naman korte ang N B I para magdetermina kung guilty ba ang bise o hindi. Grave threats at posibleng paglabag sa Anti-Terrorism Act of twenty twenty ang tinitingdang anggulo ng N B I laban sa bise.
Hindi naman talaga kailangan umattend niya sa N B I. Kasi kung meron kayong kaso na gustong i-file, eh, i-file niyo na lang.
Malinaw para sa veteranong abogado na political persecution ang all-of-government approach laban sa ikalawang pangulo. Ang dahilan, para iligpit siya bilang numero unong balakid ng mga Marcos at cronies sa twenty twenty-eight presidential race. Suportado naman ni Panelo ang hakbang ni V P Sara na tanggihan ang mga bagong security detail ng Vice Presidential Security and Protection Group o V P S P G. Nauna nang pinalitan ang lahat ng V P S P G ni V P Duterte ng mga bagong sundalo at pulis kahit hindi naman dumaan sa kanyang approval.
Mamaya yung pa ang magiging mitsa ng kanyang buhay. Hindi mo na alam, hindi mo na mapagkatiwalaan ngayon <laughs> sino pinapadala sa'yo.
Malakas sa O F W community ang unity team na na V P Sara at B B M noong eleksyon. At para kay Attorney Panelo na ngayon ay nasa Hong Kong, Duterte pa rin ang sigaw ng ating mga kababayan doon.
Doon sa Disneyland, ng mga Pilipino ron, isa lang naman sinasabi, kay Duterte po kami, kahit ano mangyari, sa kanya kami.
Sumugod sa Kamara nitong Lunes, December two, ang ilang sektor para sampahan ng impeachment complaint si Vice President Sara Duterte. Apat ang grounds for impeachment, kabilang ang culpable violation of the Constitution, issue ng graft and corruption, bribery, betrayal of public trust at iba pa umanong mga krimen. Isa sa mga namataan sa filing ng impeachment case, si dating Senador Leila de Lima, habang ang Akbayan Party List naman ang mag-i-endorso ng reklamo. Nakahanda raw ang Kamara na aksyonan ng impeachment complaint. Para kay former Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, talagang nais patahimikin ng administrasyon ang bise.
Ano nga, nandiyan na, maamoy na na. Pag na-remove ka from office, wala ka ng security.
Unang senyales ay ang pagpapalit ng mga sundalong magbabantay sa kanya.
In conclusion, na bakit mo tinatanggal ang security? Ang security, eh para nga bigyan siya ng proteksyon. Pag tinanggal mo yan, hindi siya bukas sa lahat ng uri ng karahasan laban sa kanya.
Ikalawang palatandaan ayon kay Panelo ay ang inihaing impeachment case laban sa ikalawang pangulo. Ito'y kahit ombudsman na mismo ang nagsabi na wala sila nakikitang dahilan para imbestigahan si V P Sara.
Obvious na obvious na yan. Gusto mo siya talagang tanggalin. Impeachment eh. At alam mo naman natin, numbers game yan.
Pinitik naman ni Panelo si Pangulong Bongbong Marcos, lalo pa't nanawagan sa Kamara nitong huli ang presidente na huwag sampahan ang impeachment case ang bise. Pero ayon sa veteranong abogado, lumalabas na nagmamalinis lamang ang Pangulo sa maaaring sapitin ng kanyang dating running mate.
Yung mga nandyan sa Kongreso, hindi makakagalaw ang realidad sa Pilipinas nang hindi nalalaman at sinasang-ayunan ng presidente ng bansa. Yung impeachment na yan, eh talagang tutuloy nila yan. Regardless, gaya ng aking sinabi, na kahit na may sinasabi si B B M, na huwag niyo na ituloy yan, eh, yun eh para malayo siya sa hinala na may kinalaman siya.